Ito guys, labanos. Magigisa ako ng labanos. Yung sahog ko ay sardinas. Masarap to guys, yung labanos. Kahit anong isahog mo, masarap. Slice lang siya ng ganito. Tapos, igisa lang siya. Yun. Tapos na. Gisa lang siya sa bawang, sibuyas, kamatis. Tapos yung sardinas. Tapos na, labanos. Yan na, oh. Ito yung sibuyas. Ayun. Tapos ito siya. Oh, 5-5. Ang dumi yata ng kamay ko. Ayan, isang sardinas. Ayan, painit tayo ng kawali. Bawang. Sibuyas. Kamatis. Okay. Ay, sige na. Nahawakan ko yung ano, yung cellphone na naga-video. Ito ay simple lang na mga ulam, guys.
Lagyan natin yung labanos, mustasa. Hindi, labanos lang. Ayan, haluin lang siya. Para ma-mix lang ba. Tapos yung lagyan natin tubig, guys. Yung tubig niya isang ganito. Palambutin lang siya. Tapos, kung hindi pa siya malambot, dagdag na lang kayo ng tubig, guys. Guys, dagdag na lang kayo ng tubig na. Tapos, lagyan ng asin, bitchin, o kaya kung wala kayo bitchin, Magic Sarap. Kung anong gusto nyo ilagay, pwede, guys. Okay, takpan ko na. Lagay ako ng Magic Sarap kasi meron ako. Siguro mga ano lang, 1/2 teaspoon to. Tapos, 1 teaspoon na asin. Kung 1 teaspoon na asin kasi yung sardinas may lasa na to eh. Tayo na lang guys mag ano ha, magtimpla ng kung ano kayo kataas or matabang. Okay, maghintay na lang na lalambot. Okay.
Nagdagdag ako ng kalahating tubig doon sa may ano, lagay ng sardinas kasi parang hindi pa siya malambot. Ayan.
Okay. Yan, ano na, hintayin na lang natin na lumambot guys yung ginisang labanos. Nilagay ko siya sa medium heat. Tapos pag ano yun na guys, na okay na sa inyo, kung gusto nyo half cook, pwede rin. Eh kaso lang kasi kami gusto nila yung ano, yung lutong-luto ba. Ayan, maghintay na lang na maluto guys ha. Okay. Yung tinakalan ko ng tubig guys, yung sa sardinas, para di na kailangan pa maghanap ng measuring cup. Yan yung may sardinas, okay na. Check natin kung ano na. Oh, kunting ano na lang, malapit na maluto guys. Yung ginisang labanos.
Ay, susunod. Guys, gumagalaw yung ano, camera guys, kasi hinahawakan ko kasi wala kang, anong tawag yun, yung pang stand na para sa camera na hindi na maghawak-hawak. Ayun. Takpan ko ulit. Yan, check natin ulit. Tingnan natin. Pag luto na. Okay guys, okay na to siya. Ayan o. Oh. Tama lang yung sabaw niya. Yung sabaw nga nilagay ko, hindi na ako nagdagdag. Yun ha. Ayan na siya oh. Okay na siya. Tikman natin. Tikman natin. Sakto lang yung ano niya, yung timpla, hindi maalat, hindi matabang guys. Okay, patayin ko na. Ayan na siya guys, yung ginisang sardinas. Ayan. Dati hindi ako kumakain ng labanos guys, kahit sa sinigang hindi ako kumakain. Ngayon kahit anong-ano na sa labanos, sa salad man o labanos na salad, gusto ko rin. Ganito, gusto ko din. Ayan. Pag nagustuhan nyo, you like and share. Yung hindi pa nakasubscribe sa channel ko, pakisubscribe naman. Salamat!